Sa videong ito, pag-usapan natin kung bakit kailangan natin magpalit ng air filter sa ating mga motor, kailan o ilang odo natin dapat palitan ito, paano nga ba ang pag-D I Y ng paglalagay nito, kasama na rito ang paglilinis at tamang paglagay ng mga tornilyo. Ang air filter sa loob ng airbox ang isa sa pinaka-importanteng kailangan nating i-maintain sa ating mga motor. At para ma-access at makita natin ito ay tanggalin lang natin yung mga tornilyo paikot sa ating mga airbox. Ito kasi yung nagsisilbing parang baga at sumasala ng hangin na kinakailangan ng ating makina na isa sa pinakamahalagang components para mapaandar natin yung ating mga motor. At sa paglipas ng panahon ng paggamit natin ng motor ay unti-unting naiipon yung mga dumi sa ating mga air filter, dahilan para maging barado ito at hindi na makapasok yung malinis na hangin sa ating makina. At kapag napabayaan natin itong marumi o hindi na maintain o hindi natin ito napalitan ng bago, ay maaari na po itong makaapekto sa performance ng ating mga motor. So, kailan o anong odo ba natin dapat palitan yung ating mga air filter? Kung pagbabasehan natin ang manual, ang standard na inire-recommend nito ay kada eighteen thousand kilometers odometer reading. At isinasuggest din dito na gawing madalas yung service or pagpapalit kapag wet or medyo maulan at dusty or medyo maalikabok yung dinadaanan natin. Bakit? Basically dahil sa pagkakataong yon ay mas mabilis kumapit yung alikabok sa ating mga air filter. Kaya naman masasabi nating depende yan sa sitwasyon. May mga matataas ang odo pero malinis pa rin ang air filter at merong mabababang odo pero marumi na agad ang air filter. Kaya naman mas okay na buksan at i-check natin ito kada five thousand odometer reading para alam natin kung kailangan na ba itong palitan. At para magkaroon po kayo ng idea, dito sa aking motor ay meron na siyang halos twenty-five thousand kilometer odometer reading at sa ganito karuming air filter ay pwede na po siyang palitan. Actually, hindi na dapat umaabot ng ganito karumi. Actually, parang sakto lang din yung recommendation sa manual na eighteen thousand kilometer odometer. Pero depende talaga sa sitwasyon yan. Pero para sa peace of mind nyo, mas okay na fifteen thousand kilometer odometer reading ay palit na kayo ng air filter. Sa pagpapalit ng air filter ay basically papalitan lang natin ng bago yung ating lumang air filter at tatanggalin natin ito. At yung standard at recommended na dapat ipalit sa ating lumang air filter ay kamukha pa rin ng stock natin na mabibili sa kasa. Yung motor natin ay Click one sixty at ito yung code ng air filter natin. So ito yung sasakto sa kanya. Actually, kasya din to sa P C X at A D V na one sixty. Ako po sa kasa na mismo bumibili ng mga parts para ma-make sure natin na genuine at original parts yung mga ilalagay natin sa motor natin. Marami po kasing nagkalat ngayon ng mga counterfeit or replica, kumbaga parang fake at ginaya lang yung original parts ng manufacturer. Ako personally, ayokong tipirin yung aking motor sa air filter, lalo na maselang bahagi ito ng ating mga motor Dahil kapag naiba yung components dito sa pinaka-filter niya or dun sa may part na green, is mag-iba yung performance ng ating mga motor. Kaya minimake sure ko na genuine at galing mismo talaga sa manufacturer yung binibili kong air filter. Sa online po kasi minsan pinepake din pati yung sticker dito. Pero para malaman yung genuine, may part siya na parang kumikintab katulad niyan. Yan po yung genuine talaga at galing sa Honda mismo. At also dapat may nakasulat po siyang Honda mismo dito sa ating air filter. Yan po talaga yung genuine na air filter. So kung makikita nyo naman yung bagong air filter natin ngayon ay kulay berde pa at napakalinis pa niyang tignan. Kumpara sa luma nating air filter na medyo nangingitim na at wala ng kulay. So napakalayo ng itsura nila, di ba? By the way, baka may magtanong pa kung pwedeng linisan na lang yung lumang air filter para yun na lang yung gamitin ulit. Ang sagot po dyan ay hindi po pwede. Una sa lahat, hindi po washable yung ating air filter kaya hindi po siya pwedeng basain or linisin dahil medyo papel po yung components niyan at mag-iiba po yung higop ng hangin or pag-filter niyan kapag nabasa. Kaya naman ang standard na pag-maintain nito is palitan po natin siya ng bago kapag marumi na. Basically, huhugutin lang po natin yan para matanggal. Pero dito sa Honda Click one sixty ay meron pa pong tatlong tornilyo sa kanyang pinaka-filter. At pag natanggal na natin yung mga tornilyo ay matatanggal na po natin yung ating air filter. So kung makikita nyo, napakarumi at napakaitim na po niyan pati sa likod. Kasabay po ng pagpapalit natin ng air filter ay ang paglilinis ng mga dumi dito sa loob ng ating airbox. Dagdag kaalaman lang, share ko lang yung idea kung paano pumapasok yung hangin at nafi-filter dito sa ating mga motor. So mula po dito sa ating pinaka-cover, kung makikita nyo may butas po yan. At kung titignan natin sa likod, dediretso po dito sa parang tube yung hangin na papasok sa ating mga motor. At lalabas po yan dito at makikita nyo merong parang scoop dyan or naka-curve na part kung saan idedirekta po niya yung hangin dito mismo sa ating pinaka-filter. So yun po yung purpose ng scoop na yon or naka-curve na yon. Ngayon, yung hangin na mapupunta dito is tatanggalin po niya yung mga dumi or alikabok na papasok po sa ating mga motor. So kapag na-filter na po yan, is papasok po yan dito sa another tube at didiretso na po sa ating mga throttle body at sa ating mga makina. Kaya naman kung marumi na yung air filter natin ay possible na marami na napasok na dumi dyan katulad nito. Kaya naman bago natin ilagay yung bagong air filter ay lilinisin natin pati itong pinaka-cover niyan para okay goods at malinis lahat yung ating air filtering system. Dito sa cover pwede po tayong gumamit ng brush at sabon para matanggal po yung mga alikabok na dyan. At also, at huwag nyo rin hayaan magasgasan yung pinaka-cover nyo. Pwede po kayo maglagay ng basahan sa likod.
Pag nalinis na natin tong cover ay patuyuin lang natin at itabi muna natin. Next po natin lilinisin ay itong inner part ng ating air filter. So medyo mahirap po siyang tanggalin kaya naman ang gagawin natin ay pupunasan na lang po natin ng basang-basahan.
You give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of.
Advisable lang din po na patuyuin po natin siya maigi pagkatapos nating linisin. Pwede po tayong gumamit ng tissue dyan para makuha talaga yung mga moist. Dahil po pag pinagana po natin yung ating mga motor ay may chance po na dumikit po yung alikabok sa mga part na medyo basa pa. Kaya naman kailangan po natin siyang punasan ng maigi. Dito naman po sa part ng cover na aalis po yung tube na yan. So tinanggal po natin nung naglinis. Balik lang po natin siya ng maayos, may guide naman po yan at hindi naman po tayo mahihirapan sa pagtanggal at pag-alis niyan. At bago natin ilagay ang ating pinaka-cover sa ating airbox, ay ilagay muna natin syempre yung ating bagong filter. So hindi naman po masyadong mahirap ilagay itong bagong air filter natin dahil nakasakto naman po siya sa hulma ng ating airbox. Idiin lang po natin yung gilid para medyo bumaon po yan at ibalik lang po natin yung mga tinanggal nating tornilyo kanina. At kapag okay goods na ay balik lang natin itong cover at ibalik din yung mga tornilyo. Bigyan ko lang din po kayo ng idea kung paano yung tamang paglalagay ng tornilyo dito sa ating mga airbox. May mga case po kasi na napapasukan na ng tubig yung kanilang mga airbox dahil mali po yung paglalagay ng tornilyo nila at medyo lumuluwag na po yung pinaka-thread. So yung diskarte po dito ay ilalagay po muna natin yung tornilyo at ika-counterclockwise natin or parang paluwag. At pag medyo naramdaman natin bumaon na siya ng bahagya, tsaka natin siya i-clockwise or higpitan. Sa ganung paraan ay sasakto yung tornilyo sa thread ng ating airbox. So gawin lang natin siya sa lahat ng tornilyo natin para okay goods yung mga thread natin at hindi lumuwag yung ating mga airbox. Also, may mahinang tunog yon, indikasyon na nakaswak na yung tornilyo sa ating airbox. At kung hindi nyo rin pala napansin, may tinanggal tayong takip dito sa part na to. Ang purpose po niyan is para ma-access po natin yung ating Phillips doon sa loob at mabuksan yung mga tornilyo sa ating airbox. So ibalik lang po natin yan kapag tapos na tayo. I-share ko na rin po sa inyo yung hacks ko para hindi po mabilis dumumi yung inyong mga air filter, lalo na kung bago po yan. Ang ginagawa ko every five thousand odometer ay pinapagpag ko po siya na parang ganyan para matagtag po yung mga alikabok at hindi po mabilis kumapal. Also, pwede nyo rin pong bugahan ng hangin para matanggal yung alikabok. Pero wag na wag nyo lang pong gagawin is babasain po siya dahil kapag binasa nyo na po yung inyong mga air filter ay magbabara na po ito. At kung galing po kayo ng maruming air filter kagaya ng akin, mararamdaman nyo po agad yung smooth ng performance ng inyong mga motor dahil nakakahinga na ito ng maayos. Ayun lang muna para sa video na ito. The more click, the more you know, palit ng air filter. Bye-bye!